Isang katakot-takot na bagyo ang tumama sa bansang Amerika na binansagan pa mismo nila itong halimaw na bagyo. Hello, what's up, mga sangkay? This is me, Sangkay Janjan. I'm back again sa ating vlog today. Huwag niyo pong kalimutan na isubscribe ang ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click niyo po yung all. At sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow niyo po yung ating Facebook page. At today nga po, pag-uusapan po natin itong binansagang halimaw na bagyo na tumama po sa bansang Amerika. Nagiging pangkaraniwan na lang po ngayon, mga sangkay, itong mga pananalasa ng mga katakot-takot na mga bagyo. Totoo po yan, mga sangkay. Tama po yung term na ginamit natin, katakot-takot na mga bagyo. Dahil nga po, naiiba na po ang panahon natin ngayon. Kung yung mga bagyo noon, mga sangkay, na nananalasa ay kaya pa pong i-predict ng mga eksperto pagdating po sa mga weather events, ngayon ay naiiba na. Dahil nga po sa climate change. Ang mga bagyo ngayon, mga sangkay, ay napakalalakas na at napakadelikado na. Maging ang Pilipinas ay nakakaranas po niyan, mga sangkay. At very common ito sa ating bansa. Ang pinagkaiba nga lang sa Pilipinas, hindi alam ng maraming mga Pilipino na ang dahilan kung bakit malalakas na po ang tumatamang bagyo dito sa ating bansa ay dahil sa climate change. Ito marahil, mga sangkay, ay katuparan sa nakasulat sa Biblia na sa huling mga araw bago po tumunog ang trumpeta at bumalik ang ating Panginoong Hesus, mangyayari po muna ang mga katakot-takot na mga ganap sa ating mundo. Kagaya na lamang po ng mga sigalot ng mga bansa, paglaganap po ng iba't ibang klaseng karamdaman, gutom sa iba't ibang panig ng ating mundo, hindi pagkakasundo ng maraming mga tao, mga pagyanig ng kalupaan, at kasama po dito yung mga kalamidad na magaganap sa ating planeta. Isa sa binabantayan ngayon ng mga eksperto pagdating po sa ating mundo o kalagayan ng ating planeta ay itong climate change na nagdudulot po ng iba't ibang klaseng destruction sa ating mundo. Kung mapapansin niyo po ngayon, mga sangkay, marami po ang nagaganap na extreme weather events sa ating planeta. Kagaya na lamang po, mga sangkay, nung tumama ang isang napakalakas na bagyo doon sa bansang Amerika na kung tawagin ay Helene Hurricane. Kung papansinin po natin, mga sangkay, ang itsura ng bagyo na ito na bumabaybay sa karagatan papunta po sa kalupaan ng bansang Amerika. Aba, isa pong napakalaking bagyo Na ayon nga po sa mga prediksyon ng maraming mga eksperto na kapag tumama na po ito sa kalupaan ng bansang Amerika, ito po ay aabot sa Category 4 na ang ibig sabihin lamang, mga sangkay, magiging malakas at matindi ang pinsala na mararanasan nila. Kung kaya't, mga sangkay, pinaghandaan po ito ng bansang Amerika, lalong-lalo na po doon sa Florida. Ang governor po mismo nila ay nag-declare na ng state of emergency bago pa po tumama itong bagyo. Dahil mismong mga eksperto ay nagbabala sa kanilang bansa na ito daw po ay magiging mapaminsala at kung hindi magiging alerto ang lahat, mga sangkay, marami pong buhay ang mawawala. Kung kaya't habang papalapit ng papalapit ang bagyong ito, siniguro na po ng lahat ng tao doon na magiging safety ang bawat pamilya nila dahil po sa iba't ibang klaseng mga babala. Ang kanilang mga kabahayan, nilagyan po nila ng mga matitibay na mga bagay upang hindi ito mabasta-basta na matuklap o matangay ng hangin. Nilagyan po nila ito ng mga mabibigat na bagay sa bubong para lamang, mga sangkay, kahit papaano hindi masyadong malala ang magiging damage. Subalit, sa lakas ng bagyo na ito, mga sangkay, hindi pa rin po nila nasisiguro kung ito nga bang kanilang proteksyon sa kanilang tahanan ay magiging epektibo. Agad-agad naman pong nag-warning ang buong lugar na tatamaan, mga sangkay, doon sa US. Babala na magsilikas na. Walang maiiwan na kahit na sino. Dahil nga po, hindi kakayanin umano ng tao ang lakas nitong bagyo. Agad naman, mga sangkay, inilikas ang napakaraming mga Amerikano at dinala sa mga safe shelter ng kanilang bansa. Ngunit ang media o mga reporter, mga sangkay, eh talagang nilusong po nila ang matinding hangin, matinding ragasa ng tubig. Nung tumama na po ang bagyong tinaguriang monster storm sa bansang Amerika, mga sangkay, ay kitang-kita po kaagad ang matinding pinsala na tinamo ng mga lugar na nahagip nito, lalong-lalo na po sa Florida. Makikita po sa video, mga sangkay, na ang isang beach resort ay napuno na po ng tubig at umapaw na papunta sa napakaraming mga kabahayan at nagmistula na po itong karagatan ang buong paligid. Ganito po kalala ang naging sitwasyon dahil nga po tumama ang prediksyon nitong mga eksperto na aabot nga raw po mula sa Category 3 to Category 4 o humigit pa. Matindi ang naging pananalasa ng monster storm na Helene doon po sa US. At eto po, mga sangkay, yung ilan sa mga video kuha mismo kung papaano po rumagasa ang Hurricane Helene.
Bago po tumama, mga sangkay, itong tinatawag na monster storm sa bansang Amerika, may tinaguriang napakalakas din pong bagyo sa taong ito na tumama sa kanila. Ito po ay ang Hurricane Beryl na umabot pa po sa Category 5 ang lakas. Ngunit, mga sangkay, ang kakaiba dito sa Hurricane Helene, ito daw po ay mas mapaminsala kaysa sa Beryl. Na ayon nga po sa ilang mga residente na nagsasalita, mga sangkay, unang beses daw po nila ma-experience ang ganitong klaseng lala ng isang bagyo. Ito na po ang tunay na kalagayan ng ating planeta ngayon, mga sangkay. Ang mga bagyo ay hindi na po basta-basta. Ang mga hangin ngayon na dala ng mga bagyo na dumaraan sa mga bansa ay hindi na po normal na katulad po noon, mga sangkay. Ito po ay hindi common na mukhang magiging common na rin po sa pagtagal o pagdaan ng maraming panahon. Dahil ayon nga po sa mga scientist, mga sangkay, dahil po sa climate change, pinapalala nito ang mga extreme weather events sa ating planeta. At hindi lamang po ito tumutukoy sa mga bagyo, tumutukoy pa po ito, mga sangkay, sa extreme heat wave na nararanasan din po ng iba't ibang mga bansa. So dalawang klase kasi ito. Mayroong extreme heat wave, mayroon din pong extreme na pananalasa ng ulan at baha. Ito na po ang resulta, mga sangkay, ng kagagawan ng tao. Tao po ang sumira sa ating kalikasan na ngayon tayo po ay binabalikan. Totoo po yan, mga sangkay. Mismo mga eksperto pagdating po sa kalagayan ng ating mundo ay nagsasalita. Ayon sa mga scientist, itong climate change ay human-made climate change. Ang tao ang sumira sa ating planeta at ngayon, mga sangkay, binabalikan po tayo. Kung kaya tayo mga Pilipino, huwag po natin sisirain ang ating kalikasan. Tigil-tigilan na po natin ang pagpuputol ng mga punong kahoy dahil tayo mismo ang nagpapalakas sa epekto nitong climate change kung ginagawa po natin ang pagsira sa ating kalikasan. Ganun pa man, ito po ay nakahula o nakapropesiya sa Biblia na magaganap nga po ito bago po ang pagbabalik ng ating Panginoon. So tayo mga naglilingkod sa ating Panginoon, huwag po tayong matakot sa mga ganitong klaseng pangyayari sa ating mundo. Lahat ng ito ay kailangang maganap. Ang mahalaga, may malalim tayong relasyon sa ating Panginoon at lagi po tayong nananalangin Na iligtas ang ating pamilya, iligtas sa kung anuman ang posibleng mangyari sa ating planeta. Hindi na po normal ngayon ang panahon, mga sangkay. Kung papansinin po natin, palala ng palala ang sitwasyon ng ating mundo. Na isa pa nga po sa pinangangambahan ay ang pagsiklab ng malaking digmaang pandaigdigan. Na tatawagin po itong World War III. At ito po ay magiging all-out nuclear war. Ano po ang inyong komento, mga sangkay, sa ating napag-usapan ngayon? Just comment down below. Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe ang ating YouTube channel.